Sa sigi-sigi nga pagbuhos kang mabaskog nga uran, mabaskog man ang ilig ang tubig sa Dalanas River nga naglisulta sa pagkapkap kang lupa sa barangay San Antonio sa Banwakang Barbasa. Rason nga nadaraman ang Saka School Building kang San Antonio Elementary School. Suno sa mga pumuluyo, mga alas 10 kang Merkulis nga Adlaw, nga nagtaas kag nagbaskag ang current kang tubig, rason para maanod ang among nga building. Ginakakulbaan man kang mga maestra kag maestro nga basi sa sige-sige nga pag-inulan kag pagbagyo, malabot din ang iba pa nga mga building kang nasambitan nga eskwelahan. Sa kadya, nagbulig-bulig ang mga pumuluyo para ma-re-channel ang tubig kag mapalikaw para sa barangay. Ginsuspindi man ang klase sa mga eskwelahan para maproteksyonan ang mga ma estudyante na hindi magparapit sa pang-pang. <laughs> uh, bali, kahapon niya, ka, ano ang tubig.

Ah, uh, pag uh, himo lang kang uh, kurong, kurong kung pag uh, tuklo kang kawayan, parang uh, magulangan pag ito naman na kurong-kurong yan. Para uh, mga profesyonan ang amon Sa karon ginakahadlukan rin nga basi sa sobra nga likaw kang tubig sa subakang dalanas, madura rin man ang barangay San Antonio sa Banwa kang Barbasa. Para sa Co-Patrol, Rodeline Pardico.